Kung single ka at gusto mo ipeg ang jowa goals, or nasa relationship ka pero gusto mong i-level up ang love life mo, this episode is for you. Ngayon, mag-focus tayo sa manifesting love through positive affirmations. Ito ang mga salitang dapat mong paniwalaan para ma-attract mo ang lalaking pangmalakasan, loyal at may tunay na malasakit sa'yo. Paano gamitin ang manifesting video na ito? First, pakinggan araw-araw, gumamit ng headphones, damdamin ang words, hindi lang ito words, ito ay bagong reality mo, at tiwala ka lang, Mars. Trust the process. Bago tayo magsimula, inhale, exhale, isipin mo ang ideal relationship mo. Ano ang pakiramdam ng mahalin ng lalaking tama para sa'yo? Imaginein mo to, damdamin mo to, dahil pag kaya mong maramdaman, kaya mo rin to i-attract. Repeat after me, Mars. I-claim mo na ito. Mahal niya ako at mahal ko din siya. I am loved. May nagmamahal sa akin. Deserve ko ang love na totoo at pang forever. Totoo ang forever at nahanap ko na ang forever ko. Ready na ako tanggapin ang love na level up na. On the way na sa akin ang the one at excited na ako na ma-meet ko na siya. I attract a man who respects me, supports me, and uplifts me. Na-magnet ko na ang ideal partner ko. Ang love life ko ay puno ng saya, lambing, at respeto. Wala na akong duda. Tiwala ako na mahahanap ako ng ideal man ko. Love has found me. Ako ang reyna at ang king ko papunta na sa akin, now na. Bukas ang puso ko para sa healthy, committed relationship. I attract a partner na perfect match ko. Love is easy, love is beautiful, and love is natural. Pinapalibutan ako ng love and positive relationships. Ready na ako makareceive ng love that feels like home. I release past heartbreaks and make space for new love.
I am deeply valued, respected, and appreciated. My soulmate and I are destined to be together in perfect time. Umaapaw ang love sa buhay ko. I attract a jowa who is caring, faithful, and generous. I am worthy of love, and love is on its way to me. Ang relationship ko ay full of trust, love, and laughter. My partner and I understand and support each other deeply. Our love grows stronger and deeper every day. Mahal ko ang sarili ko, kaya padating na ang the one sa buhay ko. Ang love namin ay matibay, hindi madaling matinag. My partner and I bring out the best in each other. Deserve ko ang perfect jowa who chooses me every day. Nahanap ko na ang dream boy ko and may forever na sa buhay ko. Love flows easily and effortlessly between me and my partner. I am happy at ako ay fulfilled at ako ay secure sa relationship ko. Mahal niya ako at mahal ko din siya. I am loved. May nagmamahal sa akin. Deserve ko ang love na totoo at pang forever. Totoo ang forever at nahanap ko na ang forever ko. Ready na ako tanggapin ang love na level up na. On the way na sa akin ang the one at excited na ako na ma-meet ko na siya. I attract a man who respects me, supports me, and uplifts me. Na-magnet ko na ang ideal partner ko. Ang love life ko ay puno ng saya, lambing, at respeto. Wala na akong duda. Tiwala ako na mahahanap ako ng ideal man ko. Love has found me.
Ako ang reyna at ang king ko papunta na sa akin now na. Bukas ang puso ko para sa healthy, committed relationship. I attract a partner na perfect match ko. Love is easy, love is beautiful, and love is natural. Pinapalibutan ako ng love and positive relationships. Ready na ako makareceive ng love that feels like home. I release past heartbreaks and make space for new love. I am deeply valued, respected, and appreciated. My soulmate and I are destined to be together in perfect time. Umaapaw ang love sa buhay ko. I attract a jowa who is caring, faithful, and generous. I am worthy of love, and love is on its way to me. Ang relationship ko ay full of trust, love, and laughter. My partner and I understand and support each other deeply. Our love grows stronger and deeper every day. Mahal ko ang sarili ko, kaya padating na ang the one sa buhay ko. Ang love namin ay matibay, hindi madaling matinag. My partner and I bring out the best in each other. Deserve ko ang perfect jowa who chooses me every day. Nahanap ko na ang dream boy ko and may forever na sa buhay ko. Love flows easily and effortlessly between me and my partner. I am happy at ako ay fulfilled at ako ay secure sa relationship ko. Mahal niya ako at mahal ko din siya. I am loved. May nagmamahal sa akin. Deserve ko ang love na totoo at pang forever. Totoo ang forever at nahanap ko na ang forever ko. Ready na ako tanggapin ang love na level up na. On the way na sa akin ang the one at excited na ako na ma-meet ko na siya.
I attract a man who respects me, supports me, and uplifts me. Na-magnet ko na ang ideal partner ko. Ang love life ko ay puno ng saya, lambing, at respeto. Wala na akong duda. Tiwala ako na mahahanap ako ng ideal man ko. Love has found me. Ako ang reyna at ang king ko papunta na sa akin now na. Bukas ang puso ko para sa healthy, committed relationship. I attract a partner na perfect match ko. Love is easy, love is beautiful, and love is natural. Pinapalibutan ako ng love and positive relationships. Ready na ako makareceive ng love that feels like home. I release past heartbreaks and make space for new love. I am deeply valued, respected, and appreciated. My soulmate and I are destined to be together in perfect time. Umaapaw ang love sa buhay ko. Mars, tandaan mo, love starts within. Kapag ikaw mismo nafe-feel mo na deserve mo ang true love, yan ang ia-attract mo. Listen to this every day, Mars, until ma-attract mo na si Jowa. Kung nagustuhan mo tong episode, comment Manifest It Mars below at i-share mo to sa ibang Mars na naghihintay rin ng tamang pag-ibig. If you want naman to manifest money, click the video on the screen para yumaman ka, Mars.